Nagbibideo. At dahil bagyuhan, ito yung aking pinagkakaabalahan. Luto tayo ng adobo sa gata na turkey. Ayan. Nakatikim ka na ba niyan? Masarap yan, guys. Cooking time na ulit. Meron niyang turmeric or luyang dilaw para tanggal ang lansa. At syempre, yummy yung aking niluluto. Mapapakain ka ng madami dahil ngayon ay busy si Opong, busy rin ako dito sa aking kusina sa pagluluto ng turkey. Cooking time. Wala pa yung gata dahil pinapalambot ko pa ang karne. Dito ako nagluluto sa dirty kitchen. Masarap kumain kapag ka maulan. Medyo papaigahin pa para manuot yung lasa ng aking niluluto. Medyo mahangin kaya ang usok or ang yan. Ang usok ng aking niluluto ay kung saan-saan napunta. Yan, guys. Kailangan mahina lang yung apoy para manuot yung lasa at malinamnam yung niluluto na adobo sa gata. At of course, mamaya ko pa ilalagay ang gata kapag ka medyo naiga na yung tubig. Yan, meron niyang, syempre, mga sangkap para malasa. Sarap kumain kapag ka malamig, kaya nagluluto ng madami. Okay. Thank you for watching.